Ngayon, sa ayon sa ating napag-usapan, ay pag-aaralan natin ngayong hapon kung ang kataas-taasang Diyos ba ay isang uh, Trinidad. Pagkapan- may pantay ba ang pagka-Diyos ni Jesus sa kanyang Ama? At yung bang banal na Espiritu ay isa ring Diyos na may pantay bang kapangyarihan katulad din ng Ama at saka ng Anak? Yan ang ating pag-aaralan. Ngayon, sang-ayon sa aking paksa na inilagay doon kanina, hindi kami naniniwala na ang Diyos ay isang Trinidad. Kundi ang paniniwala namin, gaya ng paniniwala ng banal na kasulatan, si Jehovah ay isa lamang na persona. Kung sisipin natin ang Deuteronomio six four, ito ang binabanggit sa kanya ng matandang kasulatan. Deuteronomio six four. Ating sipin ito. Ang sabi rito, Hear, O Israel, Jehovah our God is one Jehovah. Pakinggan ninyo, O Israel, ang Diyos nating si Jehovah ay isang Jehovah. Wala akong binanggit na siya'y mga Jehovah. Isa lamang Jehovah. O ngayon, maaring tanungin natin, yung bang sinabi roon sa Exodo na binasa natin kanina, o sa Deuteronomio na binasa natin kanina, ay sinasang-ayunan ng bana ng Kristiyanong kasulatan o ng mga apostol? Basahin naman natin ang unang Timoteo two five kung sinasang-ayunan ito ng mga apostol. Ang sabi dito sa two five ng unang Timoteo, sapagkat may isang Diyos na lamang at isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Kaya pinaghiwalayan, ano, dalawang persona tinutukoy yan. Isang Diyos at saka isang tagapamagitan. Kaya hindi kumukontra ang banal na kasulatan sa sinasabi hinggil sa bagay nito. Pero maaring mga tuwiran ng ating mga kaibigan, paano yung ginamit na titulo sa Diyos na salitang Elohim? Alam ninyo, ika, yung Elohim ay nasa plural sense. Kasi kung itra-translate natin yung Elohim ay mga Diyos. Ang ibig sabihin, plural. Plural ng singular na Eloah, nang ibig sabihin ay Diyos. Eh kinakapit kay Jehovah yan. Hindi ba yan ay patunay na siya ay may higit sa isang persona? Sapagkat kung i-address siya ay Elohim Jehovah, eh plural yung pagkagamit ng salitang Elohim.
Bueno, hindi natin masasabing pagpapahiwatig yun ng plurality ng persona ng Diyos. Bagaman yung salitang Elohim ay plural. Sa wikang Ingles sa grammar ay mayroon tayong tinatawag na intensive plural. Isang pangmaramihan na may pagdidiin, na may malawakang kahulugan. Pero iisa ang tinutukoy. Katulad halimbawa sa wikang Tagalog din, meron tayo din tinatawag na intensive plural, pero isa lang ang tinutukoy. Halimbawa, meron dumating na tao, eh hindi nyo kilala. Sino po ba sila? Yung salitang sila ay plural. Pero, pero ilan ang kausap mo? Isa lang. Bakit plural ang ginamit? Intensive plural ho yun. Isang pagpapakilala ng paggalang doon sa kausap. O kaya, sino ba kayo? Eh, isa lang ang kausap. Yung salitang kayo ay pangmaramihan din. Kaya yan ay ginagamit din kahit sa wikang Ingles. Katulad halimbawa, ang reyna ng Inglaterra, kung tawagin niya ni Lese Majesté sa wikang Ingles. Kung isasali natin sa wikang Tagalog, ang inyong kamahalan. Hindi ang iyong kamahalan na singular, ang inyong kamahalan, plural. Showing respect. Kaya sa Diyos ginagamit din yan. Dahil kung yung Elohim ay pagpapakita ng plural, plurality ng persona ng Diyos, magiging mali tayo sapagkat kung isasali natin literal yung salitang Elohim, mga Diyos ang kahulugan niyan. Bakit? Marami bang Diyos? Nakataas-taasan? Isa lamang ah. Ibig sabihin, pag ginawa natin literal yan, higit pa sa isang Diyos, si Jehovah. Kaya hindi natin pwedeng gamitin yung salita pangatwiran na Elohim. Ngayon, maaari naman nilang gamitin, ika eh, paano naman po yung sinasabi ng Banal na Kasulatan sa Exodo tres catorce tungkol kay Jehovah? Mabuti, sipiin natin ito. Exodo tres catorce. Na ito po ang binabanggit. Exodo tres catorce. At sinabi ng Diyos kay Moises, Ako yaong ako nga. At kanyang sinabi, ganito ang sasabihin niyo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo, ni ako nga. Ano ang tawag ika kay Jehovah sa Exodo? Ang tawag sa kanya ay ako nga. Sa Bagong Tipan, ano ang tawag sa ating Panginoong Hesus? Ika nila. Babasahin nila yung Juan eight fifty-eight. Basahin natin ito. Juan eight fifty-eight.
At sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanan, katotohanan, sinasabi ko sa inyo, bago ipinanganak si Abraham, ay ako nga. Ididiin yung salitang ako nga rito. Sa makatuwid ika, ang tawag kay Jehovah sa matandang tipan ay ako nga. Ang tawag sa bagong tipan ika kay Jesus ay ako nga. Kaya iisa yun. Kaya si Jehovah at saka si Kristo, siya na rin yun dahil ginamit pareho yung salitang ako nga. Ngayon, tama kayang pagsusuri sa banal na kasulatan nyo? Hindi po tama. Bakit ika ninyo? Hindi komo magkatunog ang dalawang salita ay pareho ang kahulugan. Bakit ika ninyo? Bueno, kung pagpaparisi natin sa orihinal na wika na ginamit, doon lamang ay makikita na natin ang salita na pagkakaiba. Sa Greek Septuagint version of the Bible, yung ako nga dito sa Exodo tres catorce, ang ginamit na salita, ego eimi hoon, sa Greek Septuagint version of the Bible, na available na nung panahon ng ating Panginoong Yesus. Samantalang dito sa Juan eight fifty-eight, ang ginamit ng salita ay ego eimi. Kaya doon lamang ay may pagkakaiba na yung dalawang yon. At ano pa ang malaking pagkakaiba sa talatang ito? Ang ibig man sabihin ko mo ginamit yung salitang ako nga ay tumutukoy na kay Jesus ay tumutukoy din sa Diyos? Hindi po ganon. Sapagkat yung salitang ako nga ay madalas gamitin sa banal na kasulatan na hindi naman tumutukoy doon sa dalawa. Saan ho natin mababasa? Lipat lang tayo sa kabilang pahina nitong Biblia sa Kabanatang nuwebe ng Juan. Ito'y may kinalaman doon sa pinagaling ni Jesus na isang pulubi. Ito ang binabanggit dito, Juan eight, o one nine eight nine. Ang mga kapitbahay nga at ang mga nakakita sa kanya ng una na siya ay pulubi ay nagsabi, hindi ba ito ang nauupo at nagpapalimos? Sinabi nga ng iba, siya nga. At sinabi ng iba, hindi, kundi kamukha niya. Sinabi niya, ako nga, capitalize pa. O itong pulubi, sinabi rin niya, ako nga, ang ginamit sa salita. E ngayon, kung tayo nagbabasa ng Biblia, basta na, basa natin pareho, ba eh, pareho yan. No. E di lilitaw itong pulubi, si Kristo na rin ito, si Jehovah na rin ito. Hindi pwedeng magkagayon. Parang yung salitang anak ng tao. Yung salitang anak ng tao, madalas kinakapit sa ating Panginoong Jesus. Pero si Ezekiel na propeta ay tinatawag din sa Biblia ang anak ng tao.
Pareho rin, ano? Pero si Ezekiel ay iba sa ating Panginoong Jesus. Si Jesus ay tinawag na hari ng mga hari. Si Nabucodonosor ay tinawag ding hari ng mga hari. Pero iba si Nabucodonosor, iba ang ating Panginoong Jesus. Kaya ang pag-aaral sa Biblia, hindi po patunog. Nang ibig sabihin, kung magkatono o parehong salita ang ginamit, ay pareho ang pinagkakapitan. Hindi po ganon. Iba yung ako nga kay Jesus, iba naman yung ako nga na binanggit doon sa ating Diyos na si Jehovah. Kaya sa wikang Ebreo, ang ginamit doon sa ako nga, Eye, Aser, Eye. Ang ginamit doon. Ngayon, eh di maliwanag na yan. Tutungo tayo doon sa iba pang mga talata na paboritong-paborito ng mga gumagamit ng doktrina ng Trinidad. Itong Juan ten thirty. Basahin natin ito. Juan ten thirty. Ang sabi rito, ako at ang Ama ay iisa. Ayan, maliwanag, ika. Hindi na tayo magdadagdag, hindi na tayo magbabawas. Maliwanag na yan, letra po letra. Ako at ang Ama ay iisa. Sa makatuwid, si Jehovah, si Kristo, yun na rin yun. Kaya kung sa pagka-Diyos, sila na rin yun. Pantay, ika, sa pagka-Diyos. Yung bang ibig sabihin ng ating Panginoong Hesus nung sabi niya, ako at ang Ama ay iisa? Dahil salita ito ng ating Panginoong Hesus, si Jesus mismo ang tanungin natin kung anong ibig niyang sabihin doon sa mga pangungusap na yon. Huwag tayong magbibigay ng ating sariling interpretasyon o konklusyon doon sa pananalita niya. Siya mismo ang mag-iinterpreta o magpapaliwanag sapagkat siya nagsabi noon, ako at ang Ama ay iisa. Kaya tanungin natin siya, Panginoong Jesus, anong ibig mong sabihin sa mga salitang yan na ikaw at ang iyong Ama ay iisa? Iisa ba kayo sa pagka-Diyos? Pantay ba kayo sa pagka-Diyos? Ito ang sagot ng ating Panginoong Jesus. Kabanatang labing-siyete ng Juan, talatang twenty hanggang twenty-two. Ang sabi ni Jesus, hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na nagsisampalataya sa akin at sa pamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila naman ay sumasa atin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo, at ang kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay mo sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya mo naman, gaya natin na iisa. Di maliwanag ang paliwanag ng ating Panginoong Hesus dito. Hindi sila iisa sa pagka-Diyos. Ang ibig sabihin niya sa salitang ako at ang Ama ay isa. Ang paliwanag ni Jesus, ang pagkakaisa ang pinag-uusapan. Sa wikang Ingles ay unity ang pinag-uusapan dito. Hindi yung pagkapantay ang pinag-uusapan.
Kaya kung papanong ang mga apostolika ay iisa, gayon din tayo, Ama ay isa. Sapagkat kung pantay-pantay ang pag-uusap dito sa pagka-Diyos, lilitaw yung mga apostol, kapantay din ng Diyos. Kasi kung paano ang pagkakaisa natin, gayon din sana, ika, ang pagiging isa nila, kung paano tayo iisa. Kaya yung pagiging isa nila ng Diyos ay nihalimbawa sa pagiging isa rin ng mga apostol. Parang halimbawa rito sa grupong ito. Halimbawa, nagkaisa tayo sa isang punto, tinanggap natin pare-pareho na tama yung puntong yon. Masasabi natin, iisa pala tayo. Saan tayo iisa? Nagkaisa tayo sa isang punto, pero sa kapangyarihan, pagkapantay, pagkapersona, hindi tayo iisa riyan. Ngayon, totoo ba talaga na iba si Jehovah kaysa ating Panginoong Yesus? Kung sa pagka-Diyos ang pag-uusapan natin, tignan natin ang binabanggit sa Juan eight sixteen hanggang eighteen. Ang sabi rito, Juan eight sixteen hanggang eighteen. Oo, kung ako ay humahatol, ang hatol ko'y totoo, sapagkat hindi ako nag-iisa. Yun ang salita ni Jesus. Hindi siya nag-iisa. Eh kung hindi sila nag-iisa, ilan sila? Ako at ang aking ama na nagsugo sa akin. Dalawa na, pinag-uusapan dito. Oo, sa inyong kautusan ay nasusulat ng patotoo ng dalawang tao ay totoo. Ako nagpapatotoo din sa akin at ang ama na nagsusugo sa akin ay nagpatotoo sa akin. Eh dalawa yan. Eh magkaiba yan. Naiiba ang ating Panginoong Hesus, naiiba ang Diyos na si Jehovah. Ilang minutes na ako? fifteen. Meron pa akong five minutes. five. Meron pang ten minutes. ten minutes. De, dyan sa pag-uusap natin yan, maliwanag na yung punto, no? Doon lamang ay may pagkakaiba na, no? Sa kapangyarihan, sa pagka-Diyos, may pagkakaiba. Pero, baka sipiin nila itong Hebreo one eight. Eh, maliwanag po rito tungkol sa anak. Ang sabi ko rito, Hebreo one eight. Ngunit tungkol sa anak ay sinasabi, ang iyong luklukan, o Diyos, ay magpakailanman at ang sentro ng katuwiran ay siyang sentro ng iyong kaharian. Ano ang pagka-address ni David? Nga, tungkol sa ating Panginoong Yesus? Ang iyong luklukan, O Diyos. Nga. Saan ikinapit ika ito ni Pablo? Sa anak, sa ating Panginoong Yesus. Maliwanag, si Jesus ang tinutukoy na Diyos diyan.
Kaya kung gayon, si Jehovah at saka si Kristo, pareho rin yun, yun din ang Diyos. Iisa sa pagkapan sa kapangyarihan, iisa sa pagka-Diyos. Yun bang ibig sabihin ng talatang ito ng banal na kasulatan? Hindi natin tinututulan kailanman ang pagka-Diyos ng ating Panginoon Jesus sapagkat siya isa rin Diyos. Pero yung pagkapantay nila sa kapangyarihan at pagka-Diyos, magkaiba yan. Hindi sila pantay. Kaya kung ibababa lang natin ang talatang ito sa nuwebe, maliliwanagan natin kung anong ibig sabihin ng talata. Ibaba natin sa nuwebe. Inibig mo ang katuwiran at kinapuotan mo ang kasamaan. Kaya ang Diyos, ang Diyos mo, ay nagbuhos sa inyo ng langis, ng kasayahan, higit sa iyong mga kasamahan. Eh itong Diyos na nakita ni David ay merong dinidiyos na ngayon dito. Kung merong dinidiyos, sa makatwid, hindi sila pareho sa pagka-Diyos. Hindi sila pantay sa pagka-Diyos. Iba ang pagka-Diyos ni Jehovah, iba ang pagka-Diyos ni Kristo. Kaya hindi sila pantay hinggil sa bagay niyan. Kaya napakaliwanag, simple lamang po ang pag-aaral sa Biblia. Pero, eh hindi lamang ho yan, Mister Ayers, ang aming pinagbabatayan. Ang pinagbabatayan namin, marami sa talata ng banal na kasulatan na nagpapatunay na si Jehovah, si Kristo, siya na rin yun. Siya na rin ang Diyos. Pantay sila sa pagka-Diyos. Bueno, tignan natin kung totoo yung bagay niyo. Mamaya marami pa tayong tatalakayin hinggil sa bagay na yan. Ano? Tignan muna natin yung isang punto rito. Juan one one. Oh, paborito rin ito. <clears throat> Basahin natin ito. Dahan-dahan. Juan one one. Nang pasimula, siya ang Berbo. At ang Berbo ay sumasa Diyos. At ang Berbo ay Diyos. Maliwanag, ika. Ano ang Berbo? Diyos. O di siya ang Diyos. Yung bang ibig sabihin nun, talatang yon? Alam niyo, itong Bibliang Tagalog, tama ang pagkakasalin sa original na Grego. Tama. Mali pa yung English eh. Sa Tagalog, tama. Bakit nasabi kong tama? Sapagkat sumunod sila dun sa ay, kaayusang gramatika ng wikang Grego. Ano yung kaayusan ng Grego? Kapag ka ang salitang Diyos ay tumutukoy kay Jehovah, merong karagdagang article na ginagamit sila, yung salitang ho.
Kaya sa original na manuskrito, pagka sa Diyos tumutukoy, ho theos, pagkagamit. Pero yung sumunod na salitang Diyos, walang ganong salita. Theos ang ginamit o kaya theon. Kaya kay James Moffatt translation, kung meron kayo, at iba pa mga translation, hindi God ang pagkasalin dito. Kundi ang ginamit ay divine. And the Word is divine. Kaya tama sa Tagalog, at ang berbo ay Diyos. Hindi sinabing ang berbo ang Diyos. May pagkakaiba yung salitang ang Diyos kaysa ay Diyos. Kaya sa Greek, yung kanilang article na ho theos, kung i-transliterate mo, the God, ang Diyos. Sa Tagalog. Eh dito eh, hindi ganon. Ay Diyos. Ginamit. Kaya sa New World Translation, is a God. Sa Emphatic Diaglott, ganun din na hindi salin ng Watchtower, is a God. Pagka-translate. Pagpapakita kung ano lamang ang kalagayan ni Kristo. May pagka-Diyos siya, pero hindi siya ang Diyos. Maunawaan natin niya kung ibababa muli natin ang talata sa talatang katorse. Ito ang binabanggit sa talatang katorse. At nagkatawan tao ang berbo at tumahan sa gitna natin at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian. Ang kaluwalhatian gaya ng sabugtong ng Ama. Pansinin yung salita. Yung pumunta rito sa ibabaw ng lupa na nagkatawan tao, ang nakita natin ay kaluwalhatian gaya ng sabugtong ng Ama. Ibig sabihin, kaisa-isang anak ng Ama. Hindi bugtong na Ama. Kung ang ginamit ay bugtong na Ama, kaisa-isang Ama ang ibig sabihin nun. Ibig sabihin, siya na rin ang Ama, siya pa rin ang anak. Eh, ang pagkagamit ng salita, yung nakitang nagpunta rito ay yung bugtong ng Ama. Kaya may pagkakaiba po iyon. Kaya sa Banal na Kasulatan, sa Apocalypse nineteen trese, niliwanag yan yung pagiging berbo niya, kung anong ibig sabihin nun. nineteen trese ng Apocalypse. At siya'y nararamta ng damit na winisikan ng dugo, ang kanyang pangalan ay tinatawag na ang berbo ng Diyos. Hindi sinabing ang berbo na Diyos. Ang ginamit, ang berbo ng Diyos. Kasi yung salitang berbo rito ay katulad ng ginagamit sa ating modernong panahon ngayon. Yung salitang spokesman.
Katulad si Presidente Aquino, meron siyang spokesman, si Teodoro Benigno. Si Teodoro Benigno, siya ang berbo ni Presidente Cory. Pero si Teodoro Benigno, hindi siya si Presidente Cory. May pagkakaiba yon. Kasi eh, si Jesus, siya ang berbo ng Diyos. Siya ang tagapagsalita ng Diyos. Siya ang ginagamit. Kaya sa, kung tutuloy natin yung nuno-uno, ika, ginamit siya sa paglalang sa lahat ng mga bagay. Kaya kasangkapan siya ng ating Diyos. Hindi sila pantay hinggil sa pagka-Diyos. Kaya marami pa tayong babasahin sa Banal na Kasulatan. Pero isang punto ang nais kong basahin sa inyo. Dahil meron pa akong dalawang tindi. Ilang minuto na ako? Four minutes pa. Para mai-conclude ko lang muna yung una kong tindig. Ano? Si Jesus, noong nagpapaliwanag sa mga Hudyo, minsan eh, hindi siya naliwanagan ng mga Hudyo. Ngayon, nung hindi siya maliwanag, may three minutes pa ho ako. Nung hindi siya maliwanagan ng mga Hudyo, binaligtad nila yung kanyang sinabi. Basahin natin ito sa one five seventeen eighteen. one five seventeen at eighteen. Ang sabi rito, datapwat sinagot sila ni Jesus, hanggang ngayon gumagawa ang aking ama at ako'y gumagawa. Tapos na ang pagpapahinga, no? Doon sa gawang makalupa. Datapwat sinagot sila ni Jesus, hanggang ngayon gumagawa ang aking ama at ako'y gumagawa. Dahil dito nga ay lalong pinagsikapan ng mga Hudyo na siya'y patayin, sapagkat hindi lamang sinira ang araw ng Sabat, kundi tinawag din naman na kanyang sariling ama ang Diyos, na siya'y nakikipantay sa Diyos. Anong pilipit ng mga Hudyo sa salita ni Jesus? Nung sinabi niya, yung nasa itaas, aking ama yan. Pero pinilipit ng mga Hudyo ang sinalita ni Jesus. Ang taong ito hindi lang maninira ng Sabat, mamumusong pa. Eh biro mo, ginagawa niya kapantay niya ang kanyang ama. Diba? Kaya kung tayo ay mga tuwiran na si Jehovah at saka si Jesus magkapantay sa pagka-Diyos, katulad tayo sa pangangatwiran nitong mga Hudyong ito na pumipilipit sa salita ng katotohanan, na pinilipit yung sinabi ni Jesus. Kailanman, hindi inamin ni Jesus sa mga Hudyo na siya kapantay ng kanyang ama. Yung mga Hudyo ang pumipilipit sa kanyang salita. Kaya makikita natin, napakadaling unawain sa banal na kasulatan ang tinuturo. Si Jehovah at saka si Kristo, hindi pantay kung tungkol sa pagka-Diyos.
Kaya marami tayong kababasahan sa banal na kasulatan ng mga talata. Laging ipinapailalim ni Jesus ang kanyang sarili sa kanyang Ama, maging nandito sa lupa at maging nandito sa langit. Mamaya tatalakayin ko pa ang ibang mga talata na patutunayan ko sa inyo, kailanman hindi pumasok sa kaisipan ni Kristo na siya'y makapantay ng Diyos. Kailanman hindi niya ginusto na siya ay pareho sa Diyos. Laging mapagpakumbaba si Kristo. Paliliwanag ko mamaya, kahit sa langit si Kristo ay mababa pa rin sa pagka-Diyos sa ating kataas-taasan si Jehovah. Lagi siyang nasa sa ilalim. Hindi sila pantay. Totoo, magkaiba silang persona. Kaya pareho kami sa paninindigan doon. Pero ang pagkakaiba namin tungkol sa pagka-Diyos, si Jehovah, iba yan. Siya ang kataas-taasan, Almighty. Ang Almighty singular lagi, walang plural niyan. Si Kristo, hindi Almighty. El Shaddai ang tawag kay Jehovah. Hindi pwedeng ikapit yung salitang El Shaddai sa ating Panginoong Yesus. Tangi lamang kay Jehovah, exclusive term yung salitang yon. Pwede nyo na akong tanungin kung gusto nyo. Mag-uumpisa yung twenty-five minutes nila ngayon. Kasama na yung pagtatanong nila. Bisa na ho kayo, sayang ho yung time nyo. Doon lang sa aking ipinahayag, ano ho?
Yung ginamit ninyo kanina
Alin po?
sa Deuteronomio six four.
Mm-hmm.
Anong Biblia ang ginamit ninyo?
American Standard Version.
Yung ba'y nakalagay sa original?
Oho. An ba yung salitang Jehovah, translation na ho yan.
Yung salitang Jehovah. Kaya nga, di wala sa original.
Ang nakalagay ho sa original, Yod He, Wahwe, hindi ho Lord.
Doon. Ano nakalagay sa original?
Yung J H W H.
Ay, hindi Jehovah.
Ba, yun ang translation sa ating wika. Pinag-usapan na natin nung nakaraan yan. No problem about the translation.